Nasa linya na po natin si Police Brigadier General Randulf Tuaño, ang Chief ng PIO ng Philippine National Police.
Andyan na. Thank you. Oy, thank you sa oras.
General, magandang umaga.
General, good morning. Welcome po. Double Wang sa Dobol B, Radyo na, TV pa.
Good morning, sir.
General?
Remote one.
Mhm. Okay, sandali ah. Okay, nawawala. Baka lang yung signal. Alright, sige, sige. Ayusin lang ho natin yan ulit. Sige, okay. Ayos na. Okay, sige, sige.
Kamot sa ulo si Kaloy eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Mahirap ang signal.
Oo.
<laughs> Kaya pa, Kerry?
Wala. Sige, kaya pa yan, kaya pa yan, ha?
Oo, sige. Oo.
Sige. Ay, sa mga taga-kwan pala, yung mga, alam niyo na, simulan nung itong linggo, yung mga pagko-commute, nakita naman ho, na kwan din, lumabas din tayo sa international na mga balita rin, ganyan, na nakita na talagang ang hirap pala pag ikay nang co-commute dito po sa bansa natin.
Dahil? Diba? Totoo yan.
3 oras, abutin mo, o higit pa. Yan ho, ipapasok pa lang, ha?
Ikaw, yung papasok natin, pag maaga ako, madaling araw ako umalis ng bahay mga kapuso, so mabilis lang.
O pauwi pa lang, o pauwi.
So mga 30-45 minutes nandito na ako.
Eh, so wala pa masyado. Oh, hindi pa ma-traffic.
Pero pag pauwi ako, literal po ito, average 2 hours.
Oh, balik na naman. 2 hours, 3 hours.
Ang worst ko, 3 hours to get home.
Biro nyo, di ba?
Yun ang ginagastos kong oras para lang makauwi ng bahay.
Oo.
So,
Kailangan natin ng farm to market na <laughs> roads talaga.
<laughs> hindi gusto ko ng trend to market ang gusto ko.
<laughs> Trend to market.
<laughs> Trend to house, di ba?
Oh.
Ay, nako naman.
<laughs> Oh, pero sana ho'y mahanapan na rin. Kasi after that, na maranasan nyo, 3 oras, eh ano nang susunod nating hakbang doon?
Totoo yun.
Ano na mangyayari?
Tapos, ang nakakalungkot, ang dami-dami na pong sinubukan ng mga panukala.
Para lang masabi na, oy, naranasan natin, ang hirap pala. Wala na.
Hindi talaga umuobre.
Panukala, oo, para wala eh.
Sobra pong sikip natin. Okay, balikan na natin sa Remote One si General Randulf Tuaño, tagapagsalita po, PIO Chief ng Philippine National Police.
Oo, sige.
General?
Good morning, General.
Ma'am Weng, Sir Weng, magandang umaga po at sa lahat po ng ating taga-subaybay.
Opo. Salamat po sa oras. Unang-una sa lahat, kumusta? Naka-heightened alert tayo ang PNP sa Metro Manila?
Ang buong region po, buong nationwide ay naka-heightened alert, ang maliban po sa NCRPO na kung saan ito po ay naka-full alert, Sir Weng.
Full alert, okay.
Magmula po kahapon, alas 5 po ng hapon.
Anong ibig sabihin pag full alert tayo, General?
Pag full alert, Sir Weng, lahat ng leaves are all canceled. Meaning, lahat ng personnel po ay dapat pumasok po.
Bakit kailangan na ganun kataas ang level ng alert, General Tuaño, considering na itong pagkilos naman ay laban sa korupsyon and not necessarily anti-government, kundi isang panawagan laban po sa korupsyon, General?
Opo, ang deployment naman natin doon, Ma'am Weng, ay para po sa traffic control Hindi lang po upang bantayan yung ating pong mga nagraralista. Kasama rin niya kasi, Ma'am Weng, Sir Weng, yung police visibility para po sa ating traffic assistance.
Mm.
Kasi po, nag-adjust ang ating alert status. Dapat po mamayang alauna ng hapon yung full alert.
Mm.
Pero dahil may mga natanggap na po tayo mga permit na limang grupo, kaya accordingly ang ating pong NCRPO Regional Director ay nag-adjust po sa kanyang deployment.
Mm. Mm.
Para naman maganda yung ating pong police visibility at traffic assistance sa mga iba't ibang grupo na magsasagawa po ng kilos protesta ngayong araw na ito.
Mm.
Bukas po, bukas.
Limang grupo. Oh, General, limang grupo. Ibig sabihin, limang grupo lang? O kasi marami tayong nakita. Ang daming listahan eh.
Mm.
Ang naglalabasan sa social media.
Baka yun yung major na parang umbrella group eh, hindi ba, General?
Oo. Umbrella groups ba to?
Tama pa yun, Ma'am Sir Weng. Limang grupo siya pero ginurupo na po natin siya sa halimbawa po sa mga church groups, sa
Mm.
Okay.
academies, OFW, mga
Opo.
Mm.
student organization, labor unions. Ang officially po na natanggap ng National Capital Region po ay lima po sila.
Opo.
Okay. Gaano po karami inaasahan natin na mga dadalo dito sa protestang dalawa? Ito, hiwalay, General, eh, may Luneta, may People Power Monument, Maynila at Quezon City ito.
Tama po, base po dun sa mga natanggap natin mga permit, kasi naka-indicate naman po doon kung ilan po yung kanilang mga miyembro. Sa Luneta, Ma'am Weng, Sir Weng, meron po tayong inaasahan na 15,000 na mga rallies.
Mhm.
At sa People Power Monument naman ay meron naman tayong 30,000. So ang inaasahan po natin in all is 45,000.
Okay.
Okay, pero ito lang dalawang lugar ang pwedeng sabihin na dito lang pwede ho kayo mag-tipon-tipon at ito lang yung mga lugar na may permit.
Pero mas babantayan, oo.
Other than these, itong mga lugar ay bawal na.
Ay hindi naman po, traditional, occasionally po or narinig po natin yung pong HS Line kasali po dyan, Mendiola, yung usually po, yung US Embassy, Liwasan Bonifacio.
Mm. Yun.
Kaya po, pinul alert po ng RDNCRPO yung kanyang mga personnel. Kasi po, yung mga dating mga pinupuntahan po, maliban sa mga dalawang deklarado, Senate, yung pong House of Representatives, sinali niya na po, kinover niya na po.
Mm.
Kasi po may mga ilang grupo na inaasahan po natin na pupunta po dyan.
Mm. Okay. Sa iba pa pong panig ng Pilipinas, may monitored po kayo na lugar na pagdarausan din ng protesta, General?
Meron po, kaya po ang deployment natin actually, Ma'am Weng, Sir Weng, ay 50,000. Ito po ay nationwide.
Mhm.
Sapagkat meron din pong mga ibang grupo sa region. Halimbawa po, meron tayo dyan sa Cebu, meron dyan sa Negros, Cagayan de Oro, Baguio at Bohol.
Mhm. Mhm.
Ang magsasagawa naman po ng kilos protesta dyan, Ma'am and Sir, sa ano. Ito naman po yung mga ating mga kababayan na OFW.
Mhm. Okay.
Okay.
Wala naman po kayo na-monitor na anumang banta kasi sa laki ng inaasahan natin ng mobilization, General, eh, meron pang manggagaling ng QC o kaya bandang Espanya, may magmamarcha papunta Mendiola, papunta ng Luneta. So ang laki po ng mobilization. Yung possibility na may ano ba, sumingit na masamang intensyon, General?
Apo, wala naman po tayo natatanggap na mga threat, pero inherent naman po sa trabaho ng Philippine National Police na huwag mong pakakampante at bantayan yung mga possible po ng mga nabanggit nyo. Halimbawa, yung mga threat groups na maaari manggulo. Kaya nga po pinul-alert ni RDNCRPO ang kanyang mga tauhan para bantayan po yung ating mga magpoprotesta po.
Maglalagay ba kayo ng mga checkpoints? Kunyari, mga interprovincial, kasi baka may mga manggagaling sakay pa ng mga jeep or malalaking sasakyan, bus, galing ng probinsya, papasok ng Metro Manila.
Oh, walang harangan, General. <laughs>
Apo, ang checkpoint po natin, kung makikita po natin nationwide, is para proteksyonan po ang ating mga kababayan. Nationwide, mabanggit ko lang anong meron ng checkpoints.
Opo.
Abot po tayo ng 9,200 plus po.
Okay, so kung meron nung manggagaling, kunyari, dito sa area ng, kung galing Laguna, Rizal, papasok ng Metro, papayagan ho yun ng mga grupo-grupo, walang harangan.
Wow. Oo, hindi po yun haharangin.
Wala pong ganun na instruction sapagkat hinihikayat po ng ating Pangulo at ng ating SLG, ng ating GPNP na pakinggan ang hinaing ng ating mga kababayan, hinahayaan po sila na makadalo. Ang sinasabi nga po, nire-respeto ng Philippine National Police yung kanila po kilos protesta, basta ito po ay organisado, maayos po.
Organisado, opo.
Opo.
Okay.
Nabanggit niyo yung Pangulo. Paano ho ang posibilidad? Baka pumunta ang Pangulo. Kasi may mga lumulutang na baka, di ba?
Parang hindi mangyayari yun.
Hindi, yung nabanggit nga ng Pangulo yun nung isang araw.
<laughs> Hindi, sabi niya, kung hindi ako presidente, pupunta ako.
Sabi niya, oo, <laughs> baka, oh, pero what if, di ba?
Kaso presidente siya.
Baka may mga ganun bang paghahanda na rin? What if lang, di ba? Gusto marinig ng Pangulo ang hinaing nila at sasabihin, di ba? Mag-usap. Handa naman ho tayo doon.
Handa naman po ang Philippine National Police, latag po ang aming preparations tungkol dyan. Kasama po dyan yung ating mga regional offices, yung ating pong highway patrol, yung ating health service, lahat po, handa po yan po. Kaugnay po dyan.
Okay. Good luck po.
Alright, General, bitin ako sa discussion natin.
Salamat. General, thank you.
<laughs> Pero, ano, nakakalungkot yung signal natin, General. Pero maraming salamat po sa oras.
Oo.
Sana hindi taong huli.
Thank you po.
Maraming salamat po, Ma'am Weng, Sir Weng, mabuhay po kayo.
Thank you.
Good morning po.